Grabe, mga kabro! Habang karamihan sa atin ay abala sa Christmas lights, Noche Buena plans at Simbang Gabi checklist, aba si LeBron James, balik na agad sa Lakers facility, walang kapaguran, walang pahinga, pawis na pawis kakabuhat, kakadrill at kakashoot! At nandito na nga tayo sa Ber Months. Alam nyo na ibig sabihin niyan, malapit na malapit na ang bagong N B A season. Ang tanong, handa ka na ba? Kasi si King James sobrang handa na. Dalawang dekada na siyang naglalaro, pero isipin mo, parang rookie pa rin ang gigil, parang fresh na fresh yung lakas, yung determinasyon at yung hangarin niyang patunayan na hari pa rin siya ng basketball court. Mga kaibigan, hindi biro ang nagawa ng taong ito. Sa haba ng karera niya, hawak niya ang record sa playoff points, playoff steals at kung ano-ano pang kategorya. Kung may championship para sa pagiging consistent, e sampu na siguro ang singsing niyan. <laughs> At pag nasa court siya, Diyos ko, kung hindi ka masagasa ng malabufalo niyang katawan, e good luck na lang sa forty-four inch vertical niya. Parang may sariling eroplano si LeBron. F-bang! Minsan nga, iniisip ko, baka pag nag-jump siya, dumadaan muna siya sa immigration bago bumaba. <laughs> Pero teka, hindi lang opensa ang dala niya. Depensa? Check. Leadership? Check. Passing? Check na check. Sabi na nila, LeBron is the Swiss Army knife ng N B A. Lahat ng role, kaya niyang gampanan. Kung gusto ng coach, scorer siya. Kung gusto ng depensa, stopper siya. Kung gusto ng highlight, aba automatic yan. Pero kahit ganon, nako, hindi mawawala ang mga haters. Tinatawag siyang flopper, ring chaser, choker. Ang iba pa nga, tinatawag siyang Lebam. Pero sa totoo lang, kahit anong itawag nila, ang hindi nila mabubura ay ang legasya na iniwan at ginagawa pa rin niya hanggang ngayon. At eto ang mas matindi, kahit anong sabihin ng mga kritiko, alam nilang pag nawala si LeBron sa N B A, bababa ang level ng kompetisyon kasi bihira lang ang kagaya niya. Hindi lang atletiko, hindi lang malakas, kundi may kakaibang karisma na dinadala ang buong liga. Ngayon, isipin nyo, twenty plus taon na siya pero nandito pa rin, grinding, preparing, leading, habang karamihan ng kasing edad niya, e retired na at naglalaro na lang ng golf. Eto siya, nagbubuhat pa rin, nag-ensayo pa rin at gustong makuha yung ikalimang championship ring niya. Kaya't mga ka-hoops, markahan na ang kalendaryo nyo dahil sa pagsisimula ng bagong N B A season, isang bagay lang ang sigurado. Makikita natin ulit ang hari, ang legend, ang icon na si LeBron James na muling maghahari sa hardcourt. At sino ang handa? Sino ang may guts humarang sa kanya? Sino ang may tapang na sumabay sa kanyang bilis, lakas at talino sa laro?
Mga kaibigan, good luck na lang kasi pagdating ni King James, wala kang ligtas. Dudurugin ka niya, mapa-opensa o depensa. Kaya't humanda na, isang bagong kabanata ng N B A at kasama pa rin ang pangalang LeBron James sa pinakasentro ng aksyon. Mga ka-hoops, sit back, relax at maghanda sa panibagong kasaysayan dahil ang hari nandito pa rin!